Okay, tanong ni Hinaya. Sir, twelve point five kilos na harina, ilang grams po bang yeast ang ilalagay po? one P M po sa hapon ang masa, tas four A M po ang luto. Sana mapansin po.
Okay. Ang gagamitin nyo, ma'am, dito ay overnight procedure, ano? Okay. Ah, sana meron kayong ginagamit na makina, ano? Or kung wala man, ah, need lang po natin na medyo ah, masahin natin mabuti kasi twelve, halos half bagger ang inyong ibig sabihin, ano? Ngayon, halimbawa, minamasa nyo alauna, ah, maglalagay lang po kayo ng ah, yeast per kilo. Maglalagay lang kayo, lalo na ngayon sa makabagong yeast, maglalagay lang kayo ng two grams to four grams. Okay? two grams, maximum natin four grams, hanggang four grams lang. Kasi baka pag uh, hihigitan nyo pa yan, hindi na yan masasalang ng alas kwatro, ano, baka alas tres, alas dos, masalang na natin, lalo pa pag mainit ang panahon. Okay? Ah, ganun lang. At saka hindi rin talaga siya sobrang tigas, katamtaman lang ang lambot, ano? Katamtaman. Kasing lambot lang siya ng uh, masasabi nating uh, monay or buns, hamburger buns. Ganun lang siya kalambot ang ating uh, pandesal. Kasi uh, alam naman natin na pag sinasabing uh, overnight or uh, i-stock natin sa gabi, magdamag na natin isalang, talagang hindi pwedeng uh, hindi tayo gagamit ng sukat ng yeast. Okay? Kasi pag uh, halimbawa, uh, gagayahin nating uh, halimbawa lang nga, bibigyan ko kayo ng halimbawa sa kalahating uh, bagger, ano, twelve and a half kilos. <clears throat> Lalagyan natin yan ng one hundred to one hundred fifty grams na yeast. Okay, ay ang bilis na nun, mabilis na siya umalsa within two to four hours lang, kailangan mo nang maluto ang pandesal. Okay? Pero pag uh, ganyan, uh, per kilo, ita-times nyo lang ha, ang two to four grams. Uh, ita-times nyo lang siya sa twelve, twelve. Okay? Ita-times nyo lang or mag-add lang kayo ng konting-konti para doon sa kalahating kilo. O ganun ang pagsisiguro. Pero, uh, disclaimer lang ha, i-, i-, uh, i-observe po ninyo ang inyong uh, ginagawa in the first day. I-observe nyo po yan para malalaman po ninyo kung ah, mas mabagal pag uh, two grams lang, okay? O kailangan nating magdagdag. O, yan, diyan yun na makukuha yon. Pero yung makabagong yeast ngayon ang inyong gamitin, uh, wag yung uh, makaluma, kasi yung makaluma, doon talaga kayo pupunta sa uh, four grams. Halimbawa, yung mga Mga Eagle yeast, Angel, nasa four grams kayo niyan. Pero yung mga gamitin nyo ngayon, mga Fermipan, o ano naman dyan, uh, nasa two grams kayo. Oo, kasi may enhancer na rin na siguro yan ng kanilang mga yeast kasi yan ang uh, madalas kong uh, napapanood eh, yung uh, mabilisan din. Okay, mabilisan. Kaya sana magiging uh, maingat tayo sa paglagay din pag overnight, ano, para hindi aasim yung ating uh, dough. Buti kung may nagagawa magdamag na mababantayan ang inyong salang. Okay lang yon. Walang uh, problema. Okay, follow for more.